Daming bunga ng kakao, guys. Ayan. Pang tsokolate. Punta na naman ako sa ibang kakao, guys. Yan, oh, ang dami, oh. Yan. Yan. Daming bunga. Binigyan ako ng madaming bunga. Ayan. Dami dito sa aming lugar, guys. Ayan. Oh. Tingnan niyo yan. Punta sa taas, oh. Dami. Kaya pag mag-export na, marami dito. Punta na naman ako dun sa baba. Madami dito. Pakita ko sa inyo, guys. Daming bunga. At yung mga, ayan, may mga maliliit pa. Ayan. Maganda ito kasi pag ano, pag sunod-sunod, pag makabunga ng marami, madami na, tuloy-tuloy na yan. Oo. Tuloy-tuloy na yan na bunga pag may bulaklak. Oo. Ayan. Madaming ano, na, may mga maliliit pa, oh. Kita nyo yan. Kaya ganito ang buhay sa probinsya. Ayan, oh. Ito guys, oh. Yan. Kulay green to. Dalawang variety tong ano, tong kakao. May red at saka may green. Oo. Ito guys, oh, magulang na to. Pwede, ano, pahinugin natin ng husto para yung liso niya, yung mga buto, tamang-tama sa ano. Ito, hinog na guys.
Hinog na. Yan oh. Ganda oh kasi. Oh, to oh, lupa. Lupa na yan, lupa. Ayan oh, tingnan niyo yan. Oh. Dito sa baba oh. Daming bunga. Pababa, pababa hanggang sa taas ang bunga niya guys. Oh, tingnan niyo na oh, naipit. Oh, may bunga pa rin. Maganda tong klase sa kakao kasi dami talagang bunga nito. So, pag makagawa na ako ng chocolate cacao na nito sa finished product niya, i-update ko na lang kayo. Bye-bye! Please like and share to my video, Gercim TV vlog.